Ito tayo guys ng ano ng adobong manok na may gata. Ayan, shoutout po sa ating lahat. Medyo matigas pa yung ating patatas. Kunti lang pala yung dalawang buong manok. Kunti lang pala yung dalawang buong manok. Mayroon mga nagtatanong bakit ko daw hinahalo palagi. Kung pag hinahalo mo kasi mga brada, mga ano yung pampasarap yan pag hinahalo para sumarap ang ating mga niluluto. Lagyan natin ng gata. Ayan. Para lalong mas sumarap. Yun mga guys, luto tayo ng ano. Magluto tayo ng adobong gata. Adobong manok na may gata. Sarap niyan. Pag hinahalo kasi pampasarap yan eh. Para sumarap yung lahat. Mga manok, patatas. Ayan. Gawin natin yung cubes. Chicken cubes. Usok-usok pa oh.
Umuusok-usok pa. Siyempre mga guys, dagdagan natin ng gata. Yan, para lalong sumarap. Sarap oh. Siyempre, hindi mawawala ang ating Magic Sarap. Ito yung aking lalagay palagi, Magic Sarap. Magic Sarap. Para sumarap lahat ng parte ng manok at ng patatas. Halu-haluin natin. Siyempre, lagyan natin siya ng pamintang durog, pamintang pino, para medyo umanghang. Ayan mga guys, tapos na ang ating ano. Ayan, maya maya ay maluluto na to. Mainit-init. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay nagustuhan nyo yung ating ano. Sana po ay nagustuhan ninyo yung ating ginawang adobong manok na may gata, na may ginataan. Masarap po yan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you, thank you so much everyone.